Pagbubukas ng Buwan ng Wika, matagumpay na naidaos. Tagumpay ngang natapos ang pagbubukas ng Buwan ng Wika ngayong pang-4 ng Agosto 2025 na naisagawa ang parade mula sa Masville National High School Building hanggang sa Senior High School Building kung saan napakita ng mga estudyante ang pagpapahalaga sa wikang ating kinagisnan habang nagpamalas naman ng talento ang mga piling estudyante para sa pamukaw sigla ng programa. At sa huling parte ng programa ay pinili kung sino sa mga mag-aaral ang pinakamagandang kasuotan.
Ngayon, kasama po natin ang principal ng Masville National High School na si Ma'am Salvatera. Ngayon, ma'am, may tatanong lang po kami kung ano po ang mensahe nyo sa mga kabataan na naidiwang po natin at naging mahusay ang pagbubukas ng Buwan ng Wika.
Una sa lahat, gusto kong tulad kanina, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga mag-aaral na dumalo at talagang nag-effort na sila ay makapagsuot ng ating anong tawag dito, ng ating mga Filipiniana attire, mga katutubong mga kasuotan rather. Alam ko, mahirap ang maghanap ng isusuot pero ginawa niyo lahat ng paraan at naggagandahan at nagagwapuhan lahat sila. Itong ating pagbubukas ng ating ng Buwan ng Wika, ito ay isang patunay lang na lahat tayo, hindi lang mag-aaral kundi kasama ng mga guro at pamunuan ng Masville National High School. Lahat tayo nakikiisa sa pagbubukas ng ating ng Buwan ng Wika at sa ating pagdiriwang sa buong buwan ng Agosto.
Maraming salamat, Ma'am Salvatera. Ngayon naman, kasama natin ang nagre-represent sa 8 Rizal na si Levi. May tatanong lang kami kung ano ang nararamdaman mo na isa ka sa napili sa magagandang kasuotan sa pagbubukas ng Buwan ng Wika.
Ano po, sobrang saya ko po kasi ngayon ko lang po na-try na ako po yung napili po sa lahat po ng grade and yun lang po masasabi.
Salamat, Levi. Yan lamang ang makaganapan ngayong pagbubukas ng Buwan ng Wika. Muli, ako si Denise Escoto para sa Balitang Kalatas.